Eh, yung dating gawin na lang.
Dating gawi, ano na naman yan?
Ay, kung masasagot mo yung tanong ko, masasagot ko yung tanong mo, eh, yun ang, kung sino hindi makasagot sa tanong ng, uh, sa ating dalawa, eh, dun, yun ang hihiga sa banig.
Alam mo, madalang na nagpapatawa sa akin tao, pero tatawanan ko yung sinabi. <laughs> Ako pa hinamon mo. Alam mo ba, ako nagtatag ng digmaan ng isip.
Mm, mm.
At lahat ng subject sa school, pinasa ko.
Hindi, wag. Mm, sige, oh.
Iisa lang ang hindi ko pinasa.
Oh, ano?
Ha? Recess! Bekan!
Ah, ganun, ha? Oh, sige.
Tapos gaganyan ka pa.
Ah, pwede.
Magtanong ka, sige, matapos na ito, makapagpahinga na ako.
Birahin ko na, birahin ko na, birahin ko na yung tanong.
Birahin mo, ako naman.
Okay. O, ito, napaka, <laughs> wag na lang siguro, napakasimple nito eh.
Hindi, birahin mo na. Baka naman hindi ka pa makatulog.
O, sige.
Birahin mo na.
May tatlong tao. Ha?
Okay, tatlong tao. Oh.
Inubos ang tatlong cake
Inubos tatlong cake, yes.
sa tatlong oras.
Sa tatlong oras, oh.
Okay. May isang babae.
Oh.
Ilang oras niya inubos ang tatlong cake?
Pangalawang tawa.
Nakakatawa ba yun?
<laughs> Diyan na pa ako tinanong.
Hmm.
Diyan ako the best.
Saan?
Sa algebra.
Anong algebra? Algebra.
O yun. Ah, algebra nga.
Oh.
Ay, ka lang ha.
Oh.
Pero naman siguro may segundo ako dyan para magkwenta.
Meron, meron. May tatlong tao.
Okay.
Inubos ang tatlong cake sa tatlong oras.
Tatlong tao.
Isang babae, ilang oras niya inubos ang tatlong cake?
Yung babae, ilang oras sinubos yung tatlong cake.
Ang dali-dali eh.
Okay, ang kwenta dyan. O to.
Mm.
Two, three divided by three, your uh, cannot be and your borrow four to adjustment. No. To credit the seven and the multiply the six, nine.
Mm-hmm.
Oh, dali na.
Ano?
Six.
Mali. Mali. Layo. Layo.
Ah! Ay! Namali ako! Naghiram nga pala ako.
Mm.
Nag, ano nga pala ako ng credit ako ng seven. Dapat pala eight. Mm. Credit divided by two, tapos times four cannot be, and borrow eight, and then you put this four to another three, and the three become a four.
Mm-hmm. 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 Mm-hmm.
You mean to say the three cakes, even though we have three hours to eat the cakes.
Mm-hmm. Oh. So, ano ang sagot mo?
<laughs> Tatlo.
Mali. Mali. Malayo. Malayo.
Teka muna, ako nakukusumi muna.
Mm. Oh.
Tatlong lalaki!
Oh.
Kinain tatlong cake!
Oh.
Tatlong oras kinain!
Oh.
O di nine!
Mali. Lalong lumayo ka eh.
May tatlong baba... Teka, tanong mo, ano?
Ano ba? Sirit ka na ba?
Sino?
Ang tanong ko, ah, ilang oras kinain ng isang babae ang tatlong cake?
O, ano yung tanong? Ayan!
Oh.
O, ilan nga? Aber!
Wala, wala, wala na.
Anong wala? Kumain eh!
Ah, pambira ka naman. Inubos ng tatlong lalaking cake eh. Wala na siya.
Wah!
<laughs> Wala na siyang nakain.
Teka, di kawawa yung babae.
Wala na siyang nakain.
Wala siya nakain.
Kawawa, wala na. O, paano? Good night na. Sige na, sa ilalim na na.
Ganun ba yun?
Oo, oo, sige. O, tulog na.
Kinain ng tatlo?
O.